Good morning po sa inyong lahat. Kamusta? So ngayon po ay Wednesday, October fourteen, uh, twenty twenty-five. So alas sais a onse. Biyahe na po tayo. Bravo, bravo. Unang uh, pasahero natin dito malapit sa amin sa may ano lang, San Antonio.
Okay.
Sumasagot yung ano. Sumasagot yung C C T V. <laughs> Sunduin natin. So ano to eh? Magkano ba to? Uh, two hundred ninety-one. First passenger for the day para sa incentives. Pilitin natin na maka at least uh, pito tayo ngayon para lima na lang mamaya. Ayun na. Dito tayo sa Meycauayan. Unang Unang uh, pasahero natin. Unang challenge actually ito kasi hindi naman tayo bumabiyahe dito sa ano eh, Meycauayan. Bulacan na to eh. P W pa naman. Ang layo. Sa forty, forty-five minutes. Bago na unang challenge ni ni Papa G. Paring G. Challenge agad ah, umagang umaga ah. Sige, sige. Hataw tayo. Di natin, di natin alam tong lugar na to eh. Ganito, ah, hindi ko alam yung lugar. Ah, gumagamit ako ng gumagamit ako ng Waze. Halimbawa dito, ang alam ang alam ko na ano, papunta tayo ng ano, monumento na yung targetin natin, Monumento. Monumento Circle, okay, seven point five kilometer. Tapos ay, may toll. May toll gate daw eh. Sige, okay lang.
Dumaan tayo sa one, EDSA, North Caloocan.
Pero naka naka nakaset na tong ano ko eh. Check ko ulit kasi i-check ko to sa ano eh.
Pagkaraan ng apat na raang metro, kumanan sa M.
Kailangan hindi tayo dadaan ng toll para maka, kasi pag toll tayo wala na tayo makuha ang pasahero doon.
Francisco.
I-set natin na i-set natin yung Waze na hindi dadaan ng toll. Yan, ito yung ginagawa ko sa Waze. Avoid toll roads. So iiwasan na niya dito yung mga toll. Ayan.
Resume. Sige.
Dumaan tayo sa T. Santiago, Valenzuela.
Wala nang ano, wala na tayong dadaanan na toll.
Pagkaraan ng apat na raang metro.
Mabuti kanina yung pasahero ay nag-request, nag-request siya ng ano, ng uh, mag mag-N L E X, mas ano, napabilis. Pagka hindi ano yun, pag di nag-N L E X yun, naabutin lagpas ang oras yun. Okay. Maraming bahay dito na ano, yung parang uh, wala nang ano, parang sira-sira na.
Pagkaraan ng tatlong daang metro.
Abandon. Unang biyahe, Meycauayan. Makukuha kaya natin ang ating incentives? Let's find out! Muna tayo ng makakain. Ang almusal. Pero, ilalak, ilalak, nakaano kasi ito eh. Pagka ganito, ilalak natin. Hindi tayo magkumpiyansa. Kasi nandito yung cellphone eh. So, kailangan kong <laughs> tatanggalin to. Mura ng bilihin dito. Ito, siyete. Moron daw to eh. Tapos ito, siyete din. Tapos itong tamales ay ano lang, magkano, dose. Ang mura. Pero yung tamales, di ko alam to eh. May, kasi Bisaya ako eh. Di ko alam yung kung ano yung tamales. Pero in-explain niya, kailangan daw kainin agad kasi mabilis mapanis. Ah, may itlog na pula daw oh. Yan oh. Yan. Sarap kaya to. Mm. Sarap ba? Ganito pala yung tamales. Ang sarap. Bagong luto. Sarap. Nice. Tamales. So nag-start na yung streak natin, no? Streak at seven A M. So kaso lang nasa out ano tayo? Nagsa out sa labas tayo sa ano? Labas tayo dito. Kailangan natin makapunta dito bago mag ano, uh, sa maka bago si alas siyete na, ewan ko kung masako pa tayo. Outside sa ano tayo eh. Outside to dun sa strict uh, strict zone, strict area. Disqualified tayo nito. <laughs> Okay lang. Sukan tayo na, ah, napusukan tayo ng papuntang ano, papuntang Pasay. Mas okay to. Cash. Papuntang Pasay. Kasi ano dun eh. Yan talaga yung yan talaga yung
Kumanan. Kumanan.
maraming ano, maraming booking.
Tapos kumaliwa.
Pasay, Makati, uh, Manila. Sunod-sunod na P W ah. <laughs> one hundred percent. two of two P W.
Dito tayo dumaan sa may L. Lopez. Mas maganda dito. Touchdown tayo sa M B C Media Group. Ito pala yung ano, meet, um, tag nito. M B C Media Group Manila, parang ano, Manila Bulletin. Katabi lang siya ng ano, kasabi, katabi lang siya ng uh, itong Star, Star City. Yehey! Op, meron. Saan to? Sige. San Juan, Barangay Pasay. one sixty-four. Pangatlo natin to. At least touchdown! J T Station Macapagal. Pangatlo natin yun. eight fifty-seven na. Malamang makukuha natin dito. Swerte na tayo, makuha tayo na, makumpleto natin itong ano, tatlo. Dalawa or tatlo. <laughs> At least malaki yung ano, malaki yung uh, eight hundred na na, na tayo. eight hundred seventy-nine. Mm, let's go. Balik tayo doon sa may nine A M Umulan, nandito tayo sa may um, ano ba to? Macapagal. Kuha tayo ng pang-apat. Dunkin' Donut Petro Gazz.
Passenger is sharing their location.
Sa Pet Petro Gazz, saan siya papunta? Malapit lang din. Susuot na ang mga kapote ang mga riders. Yung disadvantage pag uh, mga riders, no, kasi pagka umuulan talagang kailangan talaga nilang ano. Eh paano pagka walang wala silang masilungan kagaya ng ganito? Basa talaga sila. Ride. Kinancel pa. Di makapaghantay. Bira. Ah, nine. Wag. Binondo. Woo! Kalokohan. nine kilometer. Binondo. Pag hindi mo talaga babantayan, titirahin ka lang, titirahin talaga sa mga pangit na ano, mga booking. Ayaw niya ipakuha na sa akin yung araw na to. Di pwede yan. Ano to? Op, one kilometer yan ang gusto ko. one kilometer, pwede yan. <laughs> Kaso lang na ano kayo sa ano, sa bridge, dapat tawid tayo doon. Ikot na lang tayo.
Touchdown tayo sa passenger number four, Burgundy West Tower, Pablo Ocampo. Next passenger. Uh, unahan lang ng konti. Saan ba to? Diesel Street. Diesel Street. <laughs> Ah, yes ah. Straight lang tayo dito sa Pablo Ocampo. one hundred forty-two papuntang Philippine A X A Life. Ah, papasok na na tayo ng Business District Makati. Passenger number five. Let's go! Pag mga ang oras na, nine thirty-three. Langanin tayo. Pang-apat. Ah, pang ano, pang, pang lima na. Pang-anim, swerte na tayo kung maka-anim tayo. Tax, ah, ah, touchdown tayo dito sa A X A Life Building. Saan yung Tower two? Tower two, ah, hindi dito yung Tower two. A X A Life din pero hindi, Tower two hindi dito. Saan yung Tower two dito? A X A Life. Yep, yep, yep. Okay. Iba yung Tower two. Ah, malayo ang Tower two. Magalaw ah. Doon sa kabila. Oh, hindi A X A, Avida. Avida Tower, Aston Tower two. Okay. Touchdown dito sa S G V, Ayala Avenue. Tapos na ang incentive. Nakailan tayo? Yes, naka-anim tayo at least, at least one thousand two hundred thirty-eight. Okay na yan. At least anim na lang mamaya. Pero hindi pa rin kumpiyansa kasi automatic yun. Pag bumabiyahe ka ng before before four, siguro mga three at alas dos, alas tres, papadalhan ka na ng ano, padalhan ka na ng malayo. Pagka alas dos, wag na tayong lumayo. Wag na tayong lumayo dito sa Makati or Pasay, Mandaluyong yan. Wag, wag tayong lumayo dyan para makuha natin yung anim. Pagka lumayo tayo dyan, ah, wala na. Pagka mapunta ka ng mga Bacoor, ah, doon sa may Laguna, Cavite, tapos na. Okay, kain muna tayo. Malapit na tayo kay Ate Leslie. Alauna thirty-five. Ay, mayroong ano, Shake Shack. three hundred nineteen. Layo, ah, saan? Papuntang Calabarzon, Cainta Rizal. Ah, kunin natin ng oras alas dos, alas tres, alas kwatro. <laughs> Kailangan balik kagad tayo pagdating doon. Hatid natin ng isang oras, balik isang oras Makati or Mandaluyong. Okay. So, kahatid ko lang kasi dito sa may Mega, Mega Tower. S M Mega Tower galing sa um, B G C. Oh, kinancel ko. Tawag ako ng tawag, walang dumarating. Meron ng mga ano sa likod. Mahirap doon eh. Mahirap magtagal doon sa mismong pinaka E D S A side magantay ng ano sa S M. Kasi marami yung sa likod mo. Update tayo, one forty-three, meron tayong one thousand three hundred seventy-five. Okay. Try ko i-claim yung, hindi ko pa rin na-claim yung ano ko eh. Yung sa K G R. Na-expire na lang yung isa, di ko pa na-claim. Drop off tayo dito sa ano, ah, twenty-six Bombay Street, B F Homes, Parañaque. Ay, pang ano natin yun. Una pa lang, natapon na accept ko eh. Ano pa lang tayo, pito. So, lima pa yung kailangan natin. Kasi lang, matraffic dito. Papasok pa lang dito. five thirty. fifty fifty na tayo dito kung makuha natin yung ano, incentives na accidentally na accept ko. Ayaw kong mag-cancel kasi. Okay, seven, uh, five thirty. Okay lang, laban, laban, laban. Okay lang yan. Ano na pala, update tayo. Meron tayong uh, two thousand six hundred. Uh, not bad. Touchdown, Grace Park, Caloocan. Di natin nakuha yung ating incentives. Kulang ng isa. Okay lang yun. Drop off.
Dyan, mga ano na yan, mga pangalan ng isda na yan, pipindutin mo dyan.
Drop off. Dagat-dagatan. Update tayo ng ating earnings. Meron na tayong uh, four thousand. Kaso lang hindi natin nakuha yung ano. Hindi natin nakuha yung uh, drop off tayo, Santras Quirino. Earnings update tayo. four thousand two hundred. Isa lang. nine thirty. So malapit na sa amin to. At uh, dito ko na lang tapusin tong video na to. Maraming salamat. Uh, ingat po kayo. Bye-bye.